Hello, hello, what's up mga guys? It's a beautiful, beautiful day again. It's me again, Rowena Soliven. Tara, samahan niyo akong ma-amaze sa mga ilang klase ng bulaklak na alaga ko at mga nakita ko kung saan-saan ako napapadpad dito sa Israel. Kaya i-share ko rin kung ano yung mga beauty of nature sa ganda ito mga guys. Hindi ko alam kung ano ang tawag dito sa halaman na to. Please pa-comment naman. Baka alam nyo at paano ba to alagaan. Kasi pagdating ng panahon, gusto ko pagdating sa Pilipinas, mag-aalaga ako ng mga maraming ganito. Gusto ko yung magiging plantita ako. Pag ito rin eh. Ito, ako ang nag-aalaga dito sa labas ng bahay namin. Ang ganda, di ba? Para lang siyang damo, pero tingnan mo, napabulaklak ko siya. Alam niyo ba kung anong ginagawa ko rito? Tuwing nagluluto ako ng gulay, hindi ko itinatapon yung mga pinagbalatan ng gulay at mga prutas o kaya yung mga itlog. Iniipon ko yun tapos ilalagay ko sa isang pitchel. Tapos ibababad ko ng 2 araw. Saka ito yung pandilig ko mga guys. Kita nyo? Naggagandahan sila. Kaya natutuwa ako. Kaya ganyan oh. Yung orchids, ito rin. Hindi ko rin alam ang mga pangalan. Pero magaling akong, ayan o, tingnan nyo mga guys. Ito yung nasa paso daw na yung parang patusok-tusok. Maganda rin yan sa halaman na sa bahay. Kasi nakakapagtanggal yan ng toxic at nakaka-refresh yan. Kaya, wala. Habang pag nalulungkot ako, dito ako napapainteresado magtanim, di ba? Ganito, napakaganda.
Ang galing-galing talaga ng Panginoon sa mga paano siya lumikha ng mga ganitong kagandang mga bulaklak, di ba? May art, hindi basta-basta. Sino mag-aakalang ganito? Puti, tapos may batik-batik na pula. Ganyan, napapa. Wow. Ito, nakita ko sa ano eh, sa lobby namin. Kaya, na-amaze din ako. Ito rin, pumunta kami sa isang bahay sa Resolution. Napa-amaze ko. Akala ko sa una ay plastic. Pero nang hinawakan ko, it's a true flower, guys. It's a true nature, guys. Ang ganda. Kaya napapawaw na naman ako. Di mapawaw na rin kayo para it's a tie. Ganyan, no, di ba? Ito, matagal ang buhay nito. Marami akong nakikitang ganito. Kasi ibabad mo lang sa tubig. Inaabot siya ng ilang linggo. Mga isang buwan. Yung kaibigan ko kasi na si Lian, ganyan. Meron siya. Isang buwan na mahigit. Oo, tatlo. Inaabot nga ang tagal maano. Kasi hindi siya basta-bastang nalalanta yung bulaklak nito. Kaya di ba ang ganda? Isa rin sa nakaka-amaze dito pag napupunta ko sa iba't ibang bahay, ganyan yung garden. Ito rin. Kumukuha nga ako ng ano dito, eh, buto nito eh, hindi pa daw ready. Gusto ko din ito ang ipalibot sa bahay ko. Wow, sa bahay ko. <laughs> Nangarap. Eh, walang masama na. Pag balik ko dito sa amo ko na, sa trabaho na ito, sa kaibigan ko na ito, kukunin ko yung binhi niyan. At saka ko siya itatanim sa Pilipinas. Anong tawag na naman dito, guys? Guys, kung alam nyo yung pangalan nito, please, please text and comment to my comment box. Yan, ito yung malaki na yan, atis yan eh. Atis, no, di ba? Nakakatuwa. Yan dito, may mga rose sila. Dito ako na-amaze sa may mga garden, oh. May rose na malalaki. Ito rin, kulay blue. Oh, yung rose na maganda. Kaya nakakaakit, nakakatuwa. Kahit na ang init-init yan. Binibidyo ko kasi gandang-ganda ako. Kasi mahilig kasi talaga ako sa mga magagandang bulaklak. Oh, yan oh. Naghahanap pa ako. Yun, meron pa akong nasipat. Isang napakagandang bulaklak na orange doon. Kaya, ay, ang ganda ng nature, mga guys. Kaya, oh, tcharan! Ang ganda. Kulay sunflower ba yan? Ewan ko kung totoong sunflower yan. Kaya gusto ko yung mga ganitong may garden. Oh, ang ganda ng bahay nila. Punong-puno ng halaman. Kaya, Wala na tayong masasabi. Pag nature lover ka, mag-enjoy ka sa mata mo. At nakakawala talaga ng stress pag ikaw ay nagtatanim naman talaga. Nagtatanim, nalilibang-libang din naman yung mga kung ano yung nasa isip mo. Kung nakakakita ka, nakaka-appreciate ka ng napakagandang mga bulaklak at na-adapt mo sa sarili mo, there's a lot of beauty of nature that give you energy, give you strength, and always be happy. Kaya sa mga nai-stress, o kaya mga malungkot, o kaya mga heartbroken, ganyan, one of the recommendations sa akin sa akin lang, ay magtanim kayo ng mga magagandang halaman, mga prutas, mga gulay. Na effective yan. Tapos, kausapin nyo na rin. Kagaya nito, ang ganda, yellow na yellow. So, natutuwa talaga ako. Wala kami space. Nasa taas kami. Oh. Yan, sa paso lang ako. Ginagawa ko talaga kanya-kanya para hindi lang puro mga bato-bato. Kaya, hanggang sa muli natin pagkikita mga guys, maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking munting video at walang sawang pakikipagkaibigan sa akin. At sana i-comment nyo yung mga hindi ko alam, yung mga matatalino dyan. Alam ko maraming matatalinong manonood dito sa aking video na mag-guide sa akin. Kaya thank you so much and see you again. Please, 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 please don't forget to like and subscribe to my channel para mag-grow naman ng aking YouTube channel na to. Tapos pagdating ng araw, asahan nyo makakapag-focus ulit ako. Babalik ulit ang isang Rowena Soliven sa walang sawa, walang kupas na tawanan, kwentuhan, at magkakaroon tayo ng madaming, madaming, madaming mga pagkakaibigan. Kaya hanggang sa muli mga guys. See you when I see you. Bye-bye!